Ito, mga idol. Luto na yung sinabawan ko, mga idol. Hindi ko na pinakita yung pagluto nito, mga idol, dahil si misis ang nagluto. Lambiyaw daw to, mga idol, lambiyaw. Lambiyaw, mga idol, yung ulam natin ngayon. Yan, mga idol, lambiyaw. Oh. Lambiyaw, mga idol. Wow. Tikman natin ang sabaw, mga idol. Napakalagsing naman sabaw, mga idol, kay may mga talbos ng kamote. Tsaka mayroon tanglad, mga idol. Yan, oh. Sus, masarap. Dito sa amin, mga idol, ito lang yung pampasarap. Tanglad, okay na. Tsaka asin bitsin. Ayos na. Hindi natin ubusin, mga idol, kay tira natin si misis. Paniudto, mga idol. Sarap. Wow. Sarap. Wow. Wow. Sarap. Wow.